Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo kung paano ba magkulay ng buhok. So, nag-start ako magkulay ng buhok guys after kong manganak, siguro 33, ganyan, 33 years old kasi mag 40 years old na ako. So, medyo matagal-tagal na rin. So, after kong manganak guys, grabe ang tubo ng white hair ko. Ayan, so dati binubunot ko pa siya, kaya lang hindi na kaya. At feeling ko naninipis na yung buhok masyado. So, nag-search ako. And ang dami kong pinanood na YouTube video kung ano ba yung magandang gamitin para sa DIY na pagkukulay ng buhok. And then, ito yung mas, yan. Una, meron akong isang ginamit pa yun ni Bangs Garcia. Nakalimutan ko kung ano yun. Pero hindi siya maganda para sa akin. So, ito yung gagamitin ko guys. Ayan. So, ito, madali lang kasi siya. Ayan. So, ito, once a month na akong naglalagay guys. Siyempre, mabilis tumubo yung, kasi mabilis tumubo yung buhok ko. So, kaya kailangan kong magkulay ng buhok para hindi tayo halata. Ayan. Ngayon kasi medyo matagal kasi magbabakasyon kasi ako. Kaya, <clears throat> ano tawag dito, ngayon lang ako magkukan kasi Tuesday alis kami. Ayan, para fresh tayo ng kaunti. So, ito yung lagi kong ginagamit. And darkest brown number 3. Ayan. Ang hindi lang maganda dito guys, nakaka-dry siya ng hair. Kasi kung kaysa naman sa salon ako magpakulay ng buhok, masyadong mahal. Tapos isang buwan lang naman aabutin. So ayan, ito na lang yung naisip ko para makatipid ng kaunti. So ang laman na to guys, ito ang price nito dito sa Norway is 125 kroner. So pwede na kasi naman sa 1,000 kung bibili, di ba? So meron siyang, mabilis lang naman itong gamitin. Meron dito, ayan. Tapos itong dalawa na to yung paghahaluin guys, ayan. Tapos, ito yung shampoo and conditioner. So, ilagay ko na to sa dito para pag nagkuhan ako, ready na siya. Eh, meron tayo dito. Ito kung paano ba yung gagawin mo. So, lagi naman ako gumagamit, so kabisado ko na. Tapos, meron din siyang ganito. Ayan. Gloves. And then, ito. Pero since na, alam ko na yan guys. <laughs> Ito na kailangan. So, paghahaluin ko muna to guys. Ayan. Ito is, ihahalo ko dito. Sobrang dali lang. Mamadali na ako kasi alas 10:30 na ng gabi guys. Ito meron siyang ganito guys ah. Ayan. Tatanggalin ko lang tong gray na to. Tapos para ma-open ng madali lang. Ganun. So ayan guys. Teka lang. So ayan. So open na siya. Then ilagay ko lang siya dito guys. Yeah, so, ayan na guys. So yun pala madaling open yan guys. Dati kasi gumagamit pa ako ng scissor. <laughs> Pwede naman guys, busy-busy ako. So ako naisipan to. Ayan guys, diba? Paka-busy ng ating buhay. And then, lang natin to guys. And then, pag nailagay ko na lahat, ayan, haluin ko lang siya. Ito lang to guys. I-mix ko lang. Tapos, magpapalit ako ng damit. Kasi hindi pwede to. Diba?
Oh, malaki na rin yung pinagbago ng buhok ko guys. Dati bagsak ngayon, dry na dry. Dapat mamix natin to ng maigi. Ayan. Ayan. So, i-pan lang natin. So, ayan guys, medyo nag-dark na siya. So, magto-toothbrush lang ako. Then, babalikan ko to. Toothbrush lang ako and then magpapalit ako ng damit kasi hindi pwede to guys. Sayang kasi, di ba? So, meron akong ginagamit talaga na dark t-shirt and dark pants. Ayan. Para pantay guys. So, ayan guys. Nakapagpalit na ako ng damit. Ayan. Tapos, pati pants. Tapos may nakatapay ditong bulaks. Ayan. So, just in case may mga extra-extra. So, kulang ako ng buhok. Magsuklay. Para ready na tayo. Oh, 11 na. God. Sa mga dulo lang naman ito guys. Nakikita ba? Ayan, dulo. Ayan. Sabi kong lagas na buhok. Kita ba? Tapos, ayan guys. Yung gloves natin. And then, mag-i-start na tayo maglagay. So, ihahalo ko lang ulit siya. Kaya syempre, mga ilang minutes din yung 5-10 minutes yata. Wala na akong body. Ayan. Ito ko lang ito guys, i-mix. Diba? Mix ko lang ulit siya ng kaunti. And then, ay, hindi pala dito. Ayan, tapos ito guys. So, umpisahan ko dito guys. Ayan. Kasi dito yung marami. Actually, hindi yung buong hair. Yun lang tip ang nilalagay ko. Since na dark hair naman ako. Ayan. Ayan. Sobrang easy lang na ito guys sa mga nagtatanong. Paano ba mga hindi na mapigilan ang pagputi ng buhok. Tapos dito. Ayan, ito kasi marami. Okay. And then, meron akong bulak dyan. So, ang gagawin ko is, ano ko lang ito ng kaunti. Alam mo yun, masyadong, pero dapat hindi ma. Kasi sayang naman. Okay. Mga konti lang. Ayan. Para wala akong masyadong marka. Okay.
Okay. Tapos dito. Habang ko kasi. Ayan. Ayan guys, oh, diba? Kasi pwede na. May marka tayo guys. Oh. Okay. Tapos okay na to guys. Ayan. So ayan na guys. So mag-iintay lang ako ng mga 20 minutes, 15 minutes lang. Ayan. Kasi once a month ako naglalagay, so para hindi masyadong dry yung hair ko. Kasi hair para pa. Since na mabilis lang naman 15 minutes, dito na lang ako mag-iintay. Ayan. So ayan guys, ilang minutes na rin. Ayan, black na black na rin ito. Ayan guys, tapos na akong maligo. Ito na ba? Maganda yung pagkakakulay ko. Wala mga puti-puti. Tapos walang masyadong mga marks. Ayan. Ah, diba? So, ayan guys, nagda-dry na ako ng hair. Sa electric fan lang ako nagda-dry ng hair. Hindi sa kanta sa maingay. Maliit lang ang bahay namin. And then, ayoko doon at saka kasi mainit. Try lang tayo ng hair guys. Ano mo, maganda na siya. Diba? Naglalagay din ako na to guys. Anti-fall hair fall. So, basta maganda to. Okay. Ito ko lang yan siya nalalagay. Effective naman. Tapos yung konti lang naman. Ayan. Diba? Okay na uli yung aking hair, guys. Diba? Na-dry ko na lang siya ng ganyan. So, yun guys. Ayan. Okay na yung ating hair. Wala na tayong mga white hair. Okay na ulit.